Pasensya na po kayo, wala po tayong vlog sa loob ng 3 araw. Pero ngayon po, tuloy-tuloy na po yung pagbablog natin. And welcome, welcome, welcome back to my humble vlog. Focus, focus, focus. Ayan, punong-puno. Kulang pa yan. Ang agang nagising ng mga bibi. Ikaw, magpadede ka ng anak mo, Sky. Special yan ha, hindi tayo galaw-galaw. Maglabas ako ng ano, buto-buto. Yung ano natin ngayon.
Gamitin muna tayo.
Ay, kailangan pala malinis ito. Papa, wag mo muna isaksak. Sinaksak mo na? Nakasaksak. Oh, ba't mo sinaksak? Tinan mo, oh. Ay, sos, pakitanggal. Puro dugo, oh. OMG. Natlinisin natin. Okay, malinis na naman. Ayan, tumulo ang mga dugo pala sa sahig, hindi ko napansin. Tapos, inayos ko uli, nilagay ko na lang sila dito sa mga ano, sa mga container ko para masinop din silang tignan. Saka para yung dugo, hindi siya lumalabas. Oo nga pala, madugo nga pala kapag merong atay. Tapos dito naman sa kabila, nagkapagluto na rin ako ng atay. Kumuha ako dito sa ano, sa buto-buto ng kanyang sabaw, tinapon ko, tapos hinugasan ko yung ating buto-buto. And maglalaga na uli ako. Ayan, yung kalahati nito ay ia-adobo ko. Yung kalahati naman ay sasabawan. Parang bata pa yung ano natin. Ha? Oo, tapos na yung isa. Hindi ko pa natanggal. Inaayos ko lang muna ito. I-adobo natin itong iba, Papa. Pa?
Saan yung mama?
<laughs> I-adobo natin kasi masarap yung adobo nito eh. Yung ngungut-ngutan natin.
Ay, oo, mama.
<laughs> Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Lakmaka. <laughs>
Morning guys, nagluto ako ng sinigang na baboy ngayon. Ayan, luto na. Hindi na naipakita kanina. Pero ayan siya, oh. Meron siyang pitsay, sitaw, saka yung buto-buto. 1 kilo, hinati namin para ito na naman yung aming isang putahe. Ang dali lang po. Ayun, adobo. Adobo po siya. Yan. Pinalambot na ito. Ginisa ko lang sa sibuyas, luya at bawang.
Tawag tuloy-tuloy, patay-patayin mo.
Marinate lang muna natin. Ayan. Ilalagay po natin yung ating toyo, konting asin, konting suka, saka yung sugar. Yan. Para lumambot.
Haluin lang ng konti. Yan na po siya magpapalambot. Patutuyuan ko po ito para medyo masarap makapit yung lasa niya. Saka yung gravy niya medyo lumapot. Yan po. Yan, paluto na po yung ating adobo. May kunting sabaw-sabaw. Patutuyuin po natin ito. Sa po yung tuyong-tuyo. Ay lapot-lapot ng konti. Kunting ano pa po yan, kunting kulo pa. Ito na po yung ating pinatuyuang adobo. Ayan o, may sili-sili. Linagyan ko ng sili. Ito na guys, kain na po tayo.
Ayan na, ang linis na nila. Oh, si Papa naglinis ng cage, ng kulungan nila. Tapos yung mga baby natin, bagong shampoo, bagong ligo. Mabilis na mabilis at mainit-init pa. Oh, hello baby. Opo, tinutuyuan ko ito. Bagong ligo din po ito. <laughs> Sunod natin si Mama Kakay. Tapos si Bella. Ano, ante? Susunod ka? Mukha ka ng gurang-gurang. <laughs> Oh, parang naano sila. Talaga, guminhawa sila, guys. Ito naman, bakit blue yung mata mo? Bakit blue yan, nanak? Ay, ay, ay. <laughs> Ay, dede ka na. Ha? Teka, punas-punas muna. Punas-punas. Teka, mahulog ka. Ay, ito siyang cute. <laughs> Ayan, so napaliguan natin yung mga baby loves natin. Siguro sa isang linggo, pag hindi masyadong mainit, minsan ko lang sila liliguan. Tapos, everyday na lang, iwa-wipes ko na lang sila. Yung wet wipes, para ano, para hindi sila ginawin. Kasi delikado yun, guys. Today is 21, August 21, 23, 1 month nila. So, 2 days na lang. Ayun. Kailangan ingat-ingat din tayo sa ating mga bebe loves. Pasensya na kayo ha, pinapawisan ako. Susunod na papaliguan ko si Sky habang nagpapadede pa kasi siya.
So, ayun na nga guys, hindi ko na nasundan yung ano, <laughs> yung vlog ko kanina. So, magkita-kita na lang tayo bukas. Good night!
Hello, hello, hello! Good morning, good morning! And welcome back to my humble vlog. Yes po, ayan. Medyo tinanghali tayo ng gising ngayon, nagpahinga. At andito na si Manang Belen. Nasaan yung pera? Yung pera, yung pink. Yung pink na pitaka.
Pink na pitaka. Then, <clears throat> ayun, nakalimutan na ni Papa, pinalagyan ko sa kanya ng 100 dito kahapon eh. Dito, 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 baby. Hindi pala pwedeng lagyan ng ano, ng labong yung kalabasa. Okay. Lang anak, teka, buksan natin ito at madilim tayo dito. Halika na, halika na, dito na, dito na, dito na, baby. Sorry guys ha, pabalik-balik tayo. <laughs> Siguro sabi niya si Mama lang, lakad na lang ng lakad. <laughs> Sorry, sorry, sorry po. Oh, naku, nauna si Sky. Kakay, huwag kang lalabas, Kakay. Ayan, igigisa natin. Opo, oo, merong bagoong. Gigisa natin ito, guys. Para meron kaming gulay ni Papa. Ito yung ano, kalabasa kahapon. Kumuha kasi ako dito ng ano, ng pagkain nila Sky. <laughs> Kaya pinutulan ko. At si Papsi, ito yung ano, yung kahapon hindi namin... Huy! <laughs> Ang galing naman nitong ano na ito. Ang galing nitong kawali na ito ah. Ayaw magpakain. Ayun. Oh, ang sarap oh. Pagkakaluto ni Papa, sabi ko adobong tuyo. Ay, ate Teresita Pasalo, ito po yung ano, sinasabi ni ano, MJ na adobong tuyo. Ayan, pinatuyuan ni Papsi. So, halos nagmamantika na lang ito. <clears throat> Yan yung tinatawag na adobong tuyo. Hindi po yung ano, dried fish na tuyo yung <laughs> iya adobo. Ayan. Halos mantika na lang yung kanyang magiging sabaw. Tapos, meron pa kaming natira na ano, yung sinigang namin, di ba hinati namin kahapon itong ano, yung buto-buto. Mahina naman kami, ganyan lang. Ay guys, alam nyo ba ito, nabili namin ito sa Balok nung isang araw, nung nadaanan namin. Luya, 30 pesos nang ito lahat-lahat. Sayang nga eh, wala silang sibuyas. Ayan. Tapos meron pa kami ditong munggo. Pangmaramihan yan kapag dito kakain yung ating mga Dabarkads. Dabar friends. <laughs> Ito pala yung barong ni Papa. Sabi ko, <laughs> hindi namin iwa-washing machine ito. Lalabhan ko na lang sa kamay. Nung kagaya nung ano, bagong bili, sa kamay ko din siya nilabhan. Tapos idadowny ko. Ayan guys, oh, ang ganda nung nabili namin. Mahal nga lang. Pero okay, dahil ano, dahil maganda naman yung kanyang design. Tapos bumagay pa kay Papa. Ay, oo nga pala. Thank you kay Ate Cheng. Si Ate Cheng nagpabili nito. Bilan mo mama si Papa ng kanyang barong, sabi niya. <laughs> So, yan po yung nagamit niya doon sa occasion namin. Ayan. Isa yan sa nagamit niya. Hala. Hal! Hal! Nasaan yung gray na barong mo? Nalabhan sa washing machine?
Hindi, nandyan ah.
Ah, kaya nga, hindi ko naman nakita eh. Sa kamay, kakamayin yun ha, kasi baka masira yung lace niya. Yung borda niya. Kaya nga, mamaya kamayin na lang doon. Wala dyan ano?
Ay, ang dito yata.
Alin? Hindi, polo mo yan eh.
Ito.
Hindi ba polo yan? Yung long sleeve mo yan? Nalabhan.
Yung barong, nandyan, yung barong.
Kaya nga. Tanggalin mo na yung ano, pwede na. Ayun yung damit ko na yun, o doon ko na patutuyuan. Akin na. Yung bestida ko, akin na na. Kasi mag-aamoy ano sila. Usok. Ay, ala, kahapon nag-generator ka, di nandyan yan. Ayan, nag-generator pala kami kahapon. Ang pangit kasi ng amoy niya kapag ganun. Amoy usok. Halika na dito, baby. Halika na, halika na. Huwag ka dyan. Tara na. Wala silang pagkain, Hal. Tapos si Papa ito, pag kahit na lumabas na siya dito, lagi din niya nakakalimutan itong ano namin, bintana. Nung nakaraan, ang init-init dito sa loob, yun pala hindi niya nabuksan. Ayan. Ayan si Sky, ayaw na magpadede. Kaya ano, pakainin na natin sila.
May mga ngipin na ba sila?
Dinurog. Wala pa, mahal.
Di paano magpadede nitong si
Itinatamad na siya. Ayan, oh, si...
Tiyaga?
Oo.
Ay,
Ay! <laughs> Ay, madam. Tinapakan mo naman yan. Pagkain ninyo yan. Oh. Oh, ikaw. Ito, kainin mo. Ayan. Lasa-lasa lang. Ito, ito, ito. Halika, nandito, nandito. Ayun. Kumakain din siya. Very good. Hindi pa nila alam na yung pagkain nila dyan nakalagay sa ano, dyan sa kainan. Very good yan. Dito, dito anak. Ayun, tamad yun eh. Si Cheddar. Kaya medyo maliit siya. Ako ka na anak.
Kuha ka na dito. Dito ka na dito.
Dito ka na. Halika na.
Doon ka, kain ka doon.
Dito. Dito. Dito yung pagkain, anak.
Ito yung panganay eh.
Oo. Ito yung panganay. <laughs> Tinan mo, katamad. Ito yun. Ito naman si ano. Oh. Ito, kahit ano kinakain nito, si cheesecake. Sige, sarap.
Kamukha ni ano yan eh, Masila.
Ay, ayan na, Papa, oh.
Kamukha
Pa, ito na, oh. Tinan mo, tinan mo. Si Cupcake. Yan, sige, kain na cupcake.
Kamukha ni Sky yan. Panganay Masila.
Kagaya ka mo, ah. Hindi ka mukha. Oh. <laughs> Lalakas na kayo dyan. Pagkakain na kayo.
Dali, doon ka, doon ka.
Naglalaro pa sila.
<laughs> Lakas kumain na. Kumakain na sila. Solid food na. Very good. Ito, tamad, tamad to, tamad, tamad. Yan. Yan, ito naman si Bella. Nagsuka dalawang beses. Marami siyang sinuka. Marami. Sumuka yan, dalawang beses. Nilagyan mo sana ng ano, asukal yung tubig niya.
Meron.
Meron? Oo. Sige na, very good oh. Mamaya uli, kain uli ha. Ano yan? Gutom ka, tapos ayaw magpadede. Ayaw na niya magpadede. Tumatakbo. Ano, pag ipinasok namin, hindi na siya humihiga para magpadede. Habol na ng habol yung mga anak niya. Wawa naman. Pero yun, nangyari lang naman yun mula noong ano, gumawa kami ng kulungan. Pero hindi bali, isang buwan naman na nila, tapos nagtatry na silang kumain ng ano, ng solid food. Kaya ayan, nakatulog na yung mga babies. Silipin natin mga, naku, naku, naku. Sarap ng tulog nito ah. Oh, bondat na bondat kasi nakatihaya, manang-mana sa mami niya. Mami Kaykay, ganyan matulog eh. Ay, narinig yung boses ko. Yung dalawa. Sleep na kayo. <laughs> Giniginaw, giniginaw. Sumisiksik doon. <laughs> Naghahanap kasi sila ng ano, ng semento. Siguro naiinitan. Sa semento sila. Pero ito hindi ko nalabhan. Oh. Bukas ko na lang lalabhan. Pag may aircon na kasi, malamig na. Kaya nilagyan ko ng mga ganyan, basahan. Ayan oh. Sarap na sarap. Grabe. Damihan mo yung pagkain ni Sky ah. Dagdagan. Ayan na. Yung kay, asan yung kay Bella? Parang kakonti yung kay Bella.
Malaki naman ito.
Malaki lalagyan. O, sige. Gutom na gutom kasi. Ay, ano pa pala? Mainit pa. Ay, naubos na yung niluto ko? Bago na yan? Sige. Gusto din nila yung kalabasa kanina pero nagsuka ngayon si Bella. Parang may kalabasa yung sinuka ni Bella. Parang ayaw ni Bella. Wag mo nang bigyan si Bella ng kalabasa. Si Sky na lang. Maarte. Gulay. Lagyan mo na lang yung may ampalaya.
Hindi na ako nagpaluto na ibang ulam. Yun na lang gulay kanina. Tapos, tama na. Sinahog mo naman, ano?
Wala lang ano, walang laman.
Atay.
Konti lang para malasahan yung ato.
Ito yung ano. Yung kutsara ko ay,
Pwede na to kay Sky.
hindi, mainit pa na. Ano ko eh. Ito pala yung ano. Anong tawag dito?
Corn sardines.
Corn sardines.
Kailangan mo.
Tikman ko. Ay, okay, masarap naman. Tama na. Nilagyan mo na anito, kalamansi.
Oo, meron.
Okay na. Okay na. Gutom na gutom. Katamad naman ako magpakain ng anak. Katamad magpadede. Kung di mo pa, ano eh, sasamahan dun sa cage. Hindi siya matagal nahihiga. Ngayon, wala na. Hindi na siya humihiga ng matagal. Talaga, kahit saglit lang, halos ayaw na niya. Iniiwan na niya yung mga anak niya. Good morning, guys! Ayan na si Papa. Nagluluto siya ng tilapia. Akala ko sinigang.
Meron ko muna.
Ah, prito muna. Okay.
Pakbo.
Para hindi malansa na. Si Bella na nagsuka kagabi, okay na siya ngayon. Ayan, sinuklay-suklay ko kasi marami siyang nagdikit-dikit na buhok eh. Ano, okay na siya. Tapos mamaya maliligo na naman sila. Kahapon hindi sila naligo. Si Sky, good morning, Mami Kai Kai. Sige, diyan ka lang. Dito lang si Mama. Nagpapadede siya ngayon. Uy, bagong gising, parang nalugi yung isa. Nalugi ba, nak? Oh, parang nalugi ah. Halika na, ligo-ligo na. Ay, ano na, kain, dede-dede na. Nalugi. <laughs> Sarap pa yung tulog niya doon eh. Nalugi siya. <laughs> Yung aming saging, balat lang naman yan ang ano, medyo sira na yung balat niya. Pero yung loob niya, okay pa naman. Saka hindi pa siya ganun kalambot. Tignan ninyo, oh. Maganda pa yung loob. Kaya kainin ko pa ito. Pwede pa. Oh. Yung balat lang. Ganito talaga yata itong ano na ito, saging na ito eh.
Luto po ng sinigang na tilapia, pagdito ng konti, may sitaw, okra, saka yung pechay. Ito po yung sangkap natin. Yun. Luya, sibuyas, saka yung kamatis. Gisa po na natin. Konting halo-halo. Pwede natin ilagay yung ating tilapia. Yun.
Tatakpan po natin yan. Dalawang binili kong tilapia, yung isa piniprito ko. Yung malaki. Ay, medyo maliit pala yan. <laughs> Ito yung malaki. Ayan. Lagyan na po natin ng sabaw. Mainit pong sabaw ko. Para mabilis kumulo.
Yung mga basahan siguro pwede na natin laban sa washing machine, banlawan lang dyan.
Ayan o, oh, ilagay ko na po yung sitaw saka yung okra.
Anak.
Oo ah, pwede.
Tuyo agad, anak.
Oo. Sabay takip. Tingnan po natin. Yan. Kumukulong-kulo na. Lagyan ko po ito ng asin eh, saka timpla. Chay. Ayan, luto na po yung ating sinigang na tilapia. Ayan, ang sarap.
Kikita niya ako nakakain eh. Iwan na naman niya anak niya. Kauupo lang niya doon. Padede ka muna, padede ka muna. Hi guys! So ayan, hapon na naman. Ang oras natin ay 2:30. Si Papsi, tulog. Yung aming mga baby, tulog din. At yung dalawang ano dito, si Sky at si Bella, dito sa ilalim ko. So, i-end ko na po yung vlog namin sa araw na ito. Magkita-kita na lang po ulit tayo bukas. Goodbye, beautiful people. We love you.